Oh, magpapatanim na po tayo ng ating dapog system doon sa Narra, Palawan. For the first time, makikita nyo po yung ginagawa kong sistema sa aking dapog. First time, most probably yan, nagagawin dyan sa Lapu-Lapu, Narra, Palawan yung ganyang sistema. Oh. 'Di ba? Nasa sako, hihilain mo na lang. Tapos ibabato mo lang doon sa mga likuran ng mga magtatanim. Yan, ginagawa ni Michael ngayon, naglalagay siya ng mga punla doon sa mga likuran ng magtatanim. Oh. 'Di ba? Napakadali, hindi mo kasi yan in-stress yung punla. Diretso siyang itatanim na may kasama siyang kunting putik. Ang ganda ng pagkakatanim, oh. Kaya buyit, oh. Pinasa nila sa aking picture, talaga napakanipis ang pagkakatanim nila. Kasama pa si paring Cobra. Nakakatuwa, nagagawa ko yung gusto ko kahit wala ako doon, oh. So yun, finally, makikita nyo na po dyan yung sistema ng Noel AgriTv kung pwede po dyan sa problematic na lupa namin dyan sa may Lapu-Lapu, Upper Lapu-Lapu, Lower Lapu-Lapu ng Narra, Palawan. Tinabas, pinagong, inispira ng bioenzyme. After 4 days, nagdapog, nilagyan ng organic fertilizer. Then after 13 days, naglinang na po tayo. Dabaw lang ang ginamit sa paglinang, napakalambot na po ng ating putik na grabe po ang kapal ng pagitpit. Ngayon nga, March 14, tayo po ay nagpa-transplant na po ng ating Jasmine 479 dito sa Lapu-Lapu, Narra, Palawan, kung saan hindi ka pwede magtanim ng mga short varieties, iba't ibang klaseng varieties kasi nga po hindi po umuobra po dito sa lupa na to. So titingnan po natin kung ano po magiging epekto at magiging resulta nitong ating demo trial.